Sabi nila, sanay na raw ako sa takot. Bente anyos na akong tagabantay ng sementeryo dito sa probinsya. Tahimik lang naman tuwing gabi hanggang nitong isang linggo bago mag-undas. Habang nag-iikot ako, napansin kong may isang puntod na laging bukas ang kandila kahit hindi naman ako nag-aapoy. Inisip ko, baka may bumisita lang. Pero nang sumunod na gabi, doon pa rin yung kandila, umiilaw kahit walang hangin. Paglapit ko, naamoy ko ang sobrang baho, parang nabubulok. Tapos, may narinig akong mahina pero malinaw na paghinga sa ilalim ng lupa. "Kuya, malamig dito." Bigla akong napatigil. May boses mula sa mismong puntod. Tumakbo ako papunta sa kubo. Pero paglingon ko, may isang lalaking nakatayo sa gitna ng mga nitso. Puti, walang mata at hawak ang isang kandilang may dugo sa dulo. Kinabukasan, tinanggal ko lahat ng kandila sa paligid. Pero nang bumalik ako ng gabi, nandun ulit yung kandila. At sa lapida, may nakasulat na bago. "Salamat sa liwanag, Kuya Bantay."